January twenty-five, two thousand twenty-five, nang bumungad ang balitang pumanaw na ang tinaguriang Queen of Philippine Cinema na si Miss Gloria Romero. Ang kanyang pagpanaw ay unang inanunsyo ng pamangkin niyang si Lovely Rivero sa kanyang Facebook page, kasabay na ibinahagi ang mga larawan ni Miss Gloria. Nakasaad sa post ni Lovely, "Rest well, our movie queen, Tita Gloria Romero. Praying for the repose of your soul and for strength for Marites Gutierrez, Chris and the whole family during this very difficult time." Samantala, ang kaisa-isang anak ni Miss Gloria na si Marites ay kinumpirma ang balitang pumanaw na ang kanyang ina. Ayon sa kanyang pahayag, "It is with great sadness to announce the passing of my beloved mother, Gloria Galia Gutierrez, also known as Gloria Romero, who peacefully joined our Creator earlier today, January twenty-five, two thousand twenty-five. In this time of loss, our family deeply appreciates the support, prayers, sympathy, all the lovely messages and heartfelt condolences that we have received. She will surely be missed dearly." Naulila ng veteran actress ang kanyang anak na si Marites at ang apo niyang si Chris Gutierrez. Isa sa mga huling pagkakataon na siya ay nakita sa publiko ay noong isinagawa ang isang tribute event bilang paggunita sa kanyang buhay at ambag sa industriya, kasabay ng pagdiriwang ng kanyang ninetieth birthday noong February two thousand twenty-four. Ang burol ni Miss Gloria ay gaganapin sa Arlington Memorial Chapel sa Quezon City simula Linggo, January twenty-six. Ngunit ito ay exclusive lamang para sa pamilya at malalapit na kaibigan. Magkakaroon naman ng public viewing sa umaga ng January twenty-seven at twenty-eight. Ngunit isasara ito sa hapon para sa pribadong pagkakataon ng mga mahal niya sa buhay. Si Miss Gloria, na isinilang bilang Gloria Ann Borrego Galia, ay ipinanganak sa Denver, Colorado, ngunit nanirahan sa Pilipinas sa kasagsagan ng giyera. Pangarap niya mula pagkabata ang maging artista at nakuha ang pagsang-ayon ng kanyang ama na pasukin ang industriya ng showbiz. Nagsimula siya bilang extra o may maliit na papel noong dekada kwarenta hanggang mapasok siya sa Sampaguita Pictures noong nineteen fifty-two kung saan kinilala siya sa kanyang screen persona. Simula noon, itinatag ni Miss Gloria ang kanyang pangalan bilang isang respetadong aktres sa pelikula at telebisyon. Ilan sa mga pelikulang nagdala sa kanya sa kasikatan ay ang Madam X noong nineteen fifty-two at Dalagang Ilocana noong nineteen fifty-four na nagbigay sa kanya ng kauna-unahang FAMAS Best Actress Award. Sa kabuuan ng kanyang karera, nakatanggap si Miss Gloria ng maraming parangal, kabilang ang dalawang FAMAS Best Actress Awards, isang FAMAS Best Supporting Actress Award, dalawang Gawad Urian Acting Awards at dalawang Metro Manila Film Festival Best Actress Awards bukod sa iba pang pagkilala.
Sa kanyang pagpanaw ay nagluluksa ang buong industriya at maituturing itong isang malaking kawalan sa Philippine showbiz. Paalam po, Miss Gloria, kami po ay nakikiramay sa kanyang mga naulila.
Eh bakit mo naman ilalagay sa isang malaking kapahamakan at iwanan mo dyan sa tarantadong Joselito, ano?
Eh, anak rin ho ito ni Joey.
Ay, anak pala.
Oo.
Ano?